Ang mga pinsalang idinulot nito sa agrikultura ng Negros Occidental ay umabot sa mahigit labing isang milyong piso na ikinalugi ng isang daan at tatlumput limang mangingisda at magsasaka. Bilang tugon sa hamong ito, namamahagi ang D S W D ng higit dalawampu't apat na milyong pisong halaga ng tulong sa Bago City, sa La Carlota, sa La Castellana, Moises Padilla at Pontevedra. Bukod po rito, kasalukuyan isinasagawa ng Department of Agriculture ang pagsisiyasat sa epekto ng pagputok ng bulkan sa sektor ng agrikultura at pangisdaan upang matiyak na maibibigay ang angkop na tulong na mga sa, at mga hakbangin. Naka, nakakaantabay na rin ang D A Regional, Region six Disaster Risk Reduction and Management Operations Center at yung Livestock Rescue Evacuation Center sa pag- pag-alalay sa mga nag-aalaga ng hayop sa oras ng pangangailangan. Ang Negros Occidental Provincial Veterinary Office naman ay nagbigay na rin ng mga gamot sa La Castellana at nagpadala ng mga veterinar-, veterinaryo at mga eksperto upang tumulong sa mga nag-aalaga ng mga hayop. Kasabay din nito, hindi rin natin nakakalimutan ang pinsala na idinudulot ng nagdaang El Nino sa kabuhayan ng ating mga magsasaka at mangingisda. Kaya ang Department of Agriculture Region six ay patuloy na nagsasagawa ng pananaliksik sa pinsala ng El Nino at tumutulong sa mga mangingisda at magsasaka sa kanilang pagbangon at rehabilitasyon. Mga minamahal kong mga kababayan, sa araw na ito, magkakaroon pa tayo ng karagdagang tulong para sa inyong lahat. Magbibigay po tayo ng tigsa sampung libong piso na siyang ipapamahagi ng lokal na pamahalaan sa mga benepisyaryo mula dito sa Bacolod City at iba pang bahagi ng Negros Occidental. Bilang karagdagan sa mga ito, maglalaan din tayo ng sampung milyong piso para sa pamahalaang lungsod ng Bacolod at limampung milyong piso para naman sa pamahalaang panlalawigan ng Negros Occidental. Magkakaroon din ng iba't ibang uri ng tulong ang ilang sangay ng pamahalaan. Ang D S W D ay magbibigay ng tigsa sampung libong piso sa sampung libong makakatanggap mula sa hanay ng mga magsasaka, mangingisda at sa kanilang pamilya. Bukod pa rito, bukod pa rito, kasama rin po ang ating mga congressman at uh, ang tanggapan ng House Speaker na si Speaker Martin Romualdez ay magbibigay din ng tigli limang kilong bigas sa lahat ng nandito ngayon.